Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. <clears throat> So dito ibabahagi natin kung paano ang isang baguhan sa karanasan ng mundo ng spiritual sa gamutan. So sabi ko nga sa inyo, dapat nakapagtapos na kayo mag-devotion, kompletong dasal at nakapagpabasbas na kayo sa pare, antingero, pastor, manggamot, batikan na manggamot at antingero. So bago ang lahat, uh, please subscribe my YouTube channel, like, click in click the bell, and para pa palagi kayong updated sa aking bagong upload. At paki-comment na rin and share. So ito na. <clears throat> So ano ba naging karanasan natin bago tayo nagsimula sa gamutan? So uh, mga baguhan po dyan na sumusubok na na manggamot, uh, huwag po kayong magmadali, no? Kailangan nyong makatulong sa simpleng pamamaraan, huwag po munang magpapasampa. So, maaari nyong usalin sa isang basong tubig. Uh, susukatin nyo muna yun sa pasyente. Dahil susubukan kayo ng pagkakataon na isang pasyente ang lalapit sa inyo. So, dito ang usapan natin dito tungkol sa mga naging karanasan ko sa pagpapasampa ng mangkukulam, barang, elemento, at iba pa. No? So dito, ang karanasan na, karanasan na, na pinagdaanan natin, kailangan natin maging matatag sa lahat ng oras, malinis ang kalooban sa pagtulong sa ating kapwa, lalo-lalo na sa gamutan. Sa pagpapasampa natin sa mga gumagambala sa pasyente, ito lang yung mga ipapaliwanag ko po sa inyo. Hindi po lahat ng enkanto, elemento, masasama. So hindi rin lahat ng, para lang sa akin po, ah, ito ah, opinion ko po lamang sa naging karanasan ko dito sa pagtulong o maging tagapagmagitan ng tao at elemento. So dito, minsan mayroong isang pasyente na siya mismo ang nakakasakit doon sa mga gumagambala po sa kanila. Kasi mayroong isang tao rin na, ito para po sa mga naniniwala po lamang, uh, mayroong isang tao na hindi naniniwala sa mga elemento. So ang sa akin lang dito, sana respetuhin natin. Dahil hindi lang tayo ang nabubuhay dito sa kalupaan o sa mundong ito.
Ang pagkakaalam ko nga, mas nauna pa sila sa atin. Kaya sabi nga ng mga matata- matatanda noon, uh, bandang alas sais na ng hapon o alas singko, uh, magpasintabi-tabi kayo dyan sa mga hindi, sa ating kapag- kapaligiran, dahil hindi natin alam na mayroon na tayong nasasaktan na hindi niyo po nakikita. So uulitin ko po, <clears throat> hindi lahat ng mga enkanto, elemento masasama. Kagaya po rin yan ng tao. Ang bawat tao, bawat elemento may kanya-kanya-kanyang pag-uugali. Ang sa atin lang dito, uh, wala naman masama kung maniniwala kayo. O matuto tayo magrespeto sa mga ta- sa mga enkanto, elemento na hindi natin nakikita. So hindi lahat ng manggagamot mabubuti, hindi lahat ng mga o mabuti o masama manggamot. Hindi lahat ng mga mangkukulam mabuti o masama. Meron kasing ano, meron kasing mga pamamaraan na yung galing sa kaliwa ginagamit sa kabutihan, yung galing naman sa, sa kabutihan ginagamit sa masama. So dito marami akong pinagdadaanan. So ando na yung mga pasyente na gusto mong ipagamot, ayaw maniwala. So dito, ang sa akin lang, uh, pag hindi po naniniwala, maaari yung skip po yung itong video. Para, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala sa mundo ng spiritual. Dito, maraming naging karanasan ko sa mga pagpapasampa. Lalo na kung mangkukulam o mambabarang ang nakasampa. So, marami din hindi naniniwala sa mga aswang, engkanto, elemento na napasampa natin sa pasyente. So dito, ang masasabi ko lang, mas mabuti pa yung mga engkanto at elemento. Kasi sila, may dahilan din sila, may dahilan rin ang tao dahil hindi po natin sila nakikita. So, kahit pakiusapan natin na sila nang umiwas, pero may, may pagkakataon na minsan tao talaga ang nasasaktan ng tao kasi hindi po sila nakikita. So, hindi po lahat ng mga engkanto o elemento masasama. Marami kasi naniniwala na pag sinabing espiritu o engkanto, elemento, kadalasan sinasabi ng mga kapwa natin tao, masasama sila. So dito ko nga napagbasihan bilang isang instrumento para matulungan natin yung tao. Ayun. <clears throat> Nakasampa, mas mabuti pa yung mga enkanto elemento dahil nakipag-usap po iyan sa isang instrumento o, o isang antingero o manggamot <clears throat> para tanggalin yung sakit ng isang tao. Ang problema lang sa isang tao, yung taong may sakit ayaw maniwala sa kanila. So kami, ah, bilang instrumento, kami po ang trabaho namin dito, tagapagmagitan po lamang ng sa mundo ng tao, sa mundo ng enkanto o elemento. So dito para kaming referee. So hindi, kaya nga masasabi natin na mayroon din masamang elemento, mayroon din masamang tao. So, so dito kasi ang, ang sa akin lang dito, sana pasin, pasintabi-tabi kayo pagka, kasi ang labas nila uh, minsan alas dose ng tanghali, alas sais ng umaga, alas sais ng hapon. So ang sa akin lang dito, uh, pinapaliwanag ko kasi sa mga baguhan na kung sakaling magpapasampa kayo, <clears throat> kung elemento, uh, kung maaari, pakiusapan nyo muna. Kasi hindi po yan ng kagaya ng isang mangkulam, mambarang na pakiusapan mo, pero binabalikan pa yung pasyente. Kasi tao sila. Pero yung mga elemento, enkanto, nakipag-deal po yan. So, nagpapasalamat nga sila dahil may isang taong instrumento o isang manggamot o antingero para magiging tagapagmagitan ng isang tagapagmagitan ng tao at elemento. So, hindi lahat ng manggagamot mabubuti. Meron din kaliwa, meron din kanan. So, dito, ang sa akin lang, sana unawain natin na kung tayo nabubuhay dito, andyan din sila para mabuhay sa mundong ito. Mahirap mang paniwalaan, pero sa pinasok kong ito, nagpas- nagpapasalamat din ako sa dahil nakapasok ako dito sa mundo ng spiritual, hindi para maging mataas, kundi maging tagapagmagitan ng tao at elemento. Wala akong hangarin dito na na irespeto dahil o katakutan dahil ang totoo talagang dapat purihin at magkaroon ng kasagutan ng lahat ng mga sakit nyo, walang iba kundi siya. So isa lang tayo ditong instrumento. So pinapaliwanag ko po sa inyo na kung sakali man kayong pupunta dito, uh, sana naman Minsan ho, matuto tayo yung rumispeto, hindi lang po sa ating kapwa, pati na rin sa mga enkanto, elemento na hindi natin nakikita. So dito, ipapaunawa ko sa inyo sa ginagampanan natin na sa pagtulong sa kapwa sa mundo ng espiritual. Mas mainam ng kausap yung enkanto, elemento kasi nagpag-deal sila. Mas mahirap na ang kung ang nakasapi isang mangkukulam at mambabarang. Kasi maaari nilang balikan yung pasyente kapag wala na yung pasyente doon sa mga gamot. So, makikipag-deal lang yan pero mahirap pakiusapan. So dito kayo na lang ang makapagsabi kung talagang, kung ano talagang mahirap na nakasapi sa pasyente. Ang mahirap talaga, masabi ko, yung taong gumagambala sa ta- kapwa-tao. Yung mga enkanto elemento, karamihan sa kanila mga mabuti. Minsan lang kasi uh, hindi nirespeto ng mga tao na mayroon dito sa mundong ito. So dito, uh, nasa inyo po kung maniniwala po kayo o hindi. Ang masabi ko lang, ayan, kailangan natin irespeto ang lahat ng lahat ng mga bagay sa mundong ito. So kung bakit mayroong sakit na hindi nakikita ng walang findings sa doktor. Sa mga baguhan po dyan, ang masabi ko lang, kung kayo na magpapasya kung ang nakasampa, mangkukulam o mambabarang. Pero kapag elemento, hanggat, hanggat maaari, kausapin niyo po kasi hindi naman lahat na ano, mga masama. Kagaya na rin ng mangkukulam, meron din mangkukulam na ginagamit sa kabutihan. Pero pag sinabi kasing mangkukulam, karamihan, karamihan yan ginagamit nila sa kaliwa. Nagdidepende po ito kung gamitin po ito sa kabutihan. Ang sa atin lang dito, sana magtulungan tayo na maiwasan na may masaktan, tao man o elemento. Ang trabaho po ng isang manggagamot at ang antingero ay nasa pagitan po yan. So, mahirap man unawain pero napakalagang misyon na maging tagapagmagitan ka na ng tao at elemento. So, uulitin ko sa mga baguhan, sana pakiusapan nyo ang nakasampa sa mga pasyente, lalong-lalo na kung mga enkanto o elemento. Meron din mga masama talagang elemento, nasa inyo ang pagpapasya. Pero dito sa akin, uh, lahat ng ginagampanan ko, hanggat maaari kong pakiusapan, pakiusapan ko. Ayaw kong may masaktan, ayaw kong may maano, maging tao man ito, elemento.
Pero napakahirap po talaga pag talagang tao ang may gawa. Gawa ng kulam, barang. So nagdidepende na lang ito sa isang pasyente. So pag-aralan nyo kung kayo papasok sa mundo. Maging mahirap man ang kalagayan ng isang instrumento, pero, pero masasabi ko lang, marami din ang nagiging masaya. Kagaya na lang ng mga elemento na enkanto na dapat nating galangin. Kaya nga sa bawat oras, bawat gabi, <clears throat> gumagawa ko ng alay para sa kanila. Bilang pagrespeto sa mundo ng espiritual. So, pag ganyan kasi ang isang manggagamot, uh, <clears throat> pag pinakausapan mo yung tao o elemento, para bang madali lang matulungan. So, hanggat maaari, hanggat pakiusapan, pakiusapan. So, doon naman sa gawa ng tao, kayo na lang magpapasya kasi iba yung tao sa elemento. Yung elemento kasi hindi natin nakikita. Nakikita ang tao pero sila hindi natin nakikita. Pero ang sa aking karanasan bilang isang manggamot at antingero, matuto tayong pumagitna bilang isang tagapagmagitan sa mundo ng espiritual, sa mundo ng mga tao. Sana patuloy niyo subaybayan ang lahat ng mga ibabahagi natin, mga video, video gamutan, dasal at orasyon. So dito, binibigyan ko lang kayo ng clue na kung kayo maging isang instrumento, hanggat maaari pakiusapan po lahat. Uulitin ko po, hindi lahat ng elemento masasama. Kagaya rin ng manggagamot, antingero, mangkukulam, hindi po lahat masama. Nagdidepende po kasi sa kung saan mo ito gagamitin. So maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. And sana sa mga hindi pa po nakapag-follow sa aking F B page, uh, Gary Burganyo ang Ninuno Faith Healer. So nagpapasalamat po ako sa inyo dahil kahit papano dito sa aking YouTube channel ay unti-unti nang tumataas. Pero dito wala po akong hangarin sa pagiging manggamot o antingero. Isa lang akong instrumento. Lahat po tayo dito pantay-pantay. Nasa kanya po ang kasagutan at pagpupuri. Tungkulin ko lang ang makatulong, hindi lang po sa tao, hindi lang po sa elemento, kundi ang magiging tagapagmagitan sa mundo, sa mundo ng spiritual. Huwag natin ipagmayabang ang mga kaalaman. Huwag natin ipagmayabang ang mga medalya. Bagkus, matuto tayong magmahal, magpatawad, tumulong sa kapwa, manalig sa Diyos sa mga may likha, at magtiwala sa sarili. Irespeto natin ang mga elemento dito sa mundo ng spiritual. Uulitin ko, paki, maaari natin yan pakikiusapan. Maraming maraming pong salamat and good evening. God bless ang ninuno Faith Healer.